Magandang araw, mga mawe! For today's video, samahan nyo nga po kaming muli sa aming buhay probinsyang kaganapan din sa amin sa Mindoro. Namitas nga pala kami ngayon ng rambutan at nagluto ng crispy lechon belly at ng creamy maja blanca. May meeting nga pala kami nga attendan mamayang gabi at kanya-kanya nga raw kaming dala ng pagkain. Kaya naman para sa ambag ko, eto at magluluto nga pala ako ngayon ng lechon belly at saka ng creamy maja blanca. Bale, eto nga munang lechonin ang uunahin kong isalang dahil medyo matagal-tagal nga ni itong maluto. Kaya't ayan, pagkatapos kong mahugasan, ay pinagigilitan ko nga lamang yan sa maliliit na bahagi. Matagal-tagal na rin nga huling luto ko ng lechon belly, kaya naman kako nga ay napapaibig din nga ako ngayon kumain ng lechon. Kaya sabi ko nga ito na nga lamang yung lulutuin ko at nang kahit papaano ay mapatikim ko rin nga sa mga kasamahan ko. Simple din lang naman yung mga kakailanganin nga natin sa pagluluto. Bale, gagamit din nga pala ako nitong gilingan para mapino nga pala natin itong mga ilalagay natin sa loob ng karne. Kaya naman nilagay ko na nga pala diyan yung bawang, sibuyas, dahon ng sibuyas, onion leeks at saka itong tanglad. Pipinuhin nga lamang natin na maigi para talagang mas madali nga ning ilagay sa loob ng karne at nang mas higit nga ning mas malasa at mas masarap. Bali ayan, nasaglitan nga lamang ay ganito na nga yung pagkapino niya at ngayon naman ay aumpisa na nga pala natin ang paglalagay ng mga samya dito nga ni sa ating lechonin. Una ko nga palang nilagay diyan etong asin, paminta, paprika at naglagay rin nga pala ako diyan itong oyster sauce para sa pampamalanse ng tamis at alat. At saka ko naman sinunod itong mga pinino natin kanina. Bali isusuksok nga lamang pala natin yan dito nga ni sa mga sulok-sulok para talagang manood nga na yung lasa dito sa karneng baboy. Naglagay din nga pala ako diyan itong kaunting cheese at saka ng mga ilang pirasong siling labuyo para meron namang kaunting anghang. At pagkatapos nga eto at ilalagay na rin nga pala natin dito sa kawayan. Nagpatulong na rin nga pala ako din kay Kuya Saddam at kako medyo mahirap-hirap din nga ni iring itali at nang kako nga rin mas mahigpit. Medyo matrabaho din nga lamang yung pagluluto ng ganitong klaseng lechon belly. Abay, tiyagaan nga lamang para makatikim ng masarap-sarap. Kaya naman sabi ko nga din kay Kuya Saddam siya na ang bahala at kakoy meron pa rin nga akong isang alutuin. At eto nga, uumpisan ko na rin nga pala magluto nitong creamy maja blanca. At para nga sa gata, gagamitin ko nga pala itong Jolly Coconut Cream. Bukod sa easy open ka na nga ito ay made with 100% totoong gata. Kaya naman very convenient to use at hindi na nga natin kailangan magpaga pa. Isang lata nga pala na coconut cream yung nilagay ko diyan. At ngayon naman, isusunod ko na rin nga pala itong coconut milk o kung sa kuwan, ito nga yung pangalawang piga na gata. O, di ba ga wala nang kahasol-hasol, simpleng-simple na nga lamang ang paggagata ngayon gamit nga itong mga Jolly Coconut Milk. At syempre, ang mas magpapakumpleto ng ating creamy maja blanca, etong Jolly Whole Corn Kernels. At dinagdagan ko na rin nga pala nitong Jolly Cream Corn para mas sweet at mas masarap nga ang ating creamy maja blanca. Abay, tingnan nyo pa nga, sobrang daming laman at siksik na siksik talaga sa lata. Bali, ayan, naglagay na rin nga pala ako diyan itong condensed milk. At sinunod ko na rin nga itong 1/4 na asukal at pagkatapos ay hahaluin nga lamang natin na maigi at iintayin nga natin yung kumulo.
Habang naghihintay naman nga akong kumulo diyan, eto at ginaya ko na rin nga pala itong magsisilbing pampalapot natin, itong cornstarch. At ayan, kapag ganito nga pong nagbula ka na, ay pwede na nating ilagay pautik-utik itong ating cornstarch. Isa rin talaga ito sa mga masarap na kakanin at simple din lamang lutuin. Bali, ayan nga pala at paghahalu-haluin nga lamang ho natin yan na maigi hanggang sa makuha natin yung tamang lapot. Bali, ayan nga po, kapag ganito na yung pinakang texture niya, malapot na, ay pwede na rin nga natin yan hanguin. Palalamigin din nga pala muna natin yan bago natin kainin para mas masarap. Pagkayari ko nga magluto ng maha blanca, eto at sinilip ko nga dito itong inalitsyon namin. Ayan nga pala at medyo pumupula-pula naman na. Hinayaan ko nga diyan si Kuya Sadam sa diskarte niya sa pagluluto ng ganitong lechon belly. At sabi nga niya, eh, wala pa daw siyang nilalagay diyan kundi tubig nga lamang itong winiwisik-wisik niya. Sabi nga sa akin ni Kuya Sadam diyan ay naglalagay nga lamang daw siya ng pampalasa kapag medyo malapit na nga raw maluto at nang hindi nga daw agad masunog. Tunay ka nga namang hindi talaga biro ang pagluluto ng ganitong klaseng lechon na talaga namang darang ng init ng apoy ang iyong hahanapin, pero talaga namang dapat mahaba ang pasensya mo dahil medyo matagal-tagal talaga ang pag-iikot bago makaluto. At eto at medyo malapit-lapit na nga raw maluto kaya pinakuha na nga ako diyan ni Kuya Sadam nitong Coke at eto naman nga raw ang ipampupunas namin dito sa balat para mas malutong at mas masarap. Sa tunay nga kapag ganito nagalechon eh talaga namang nakakakalam na nga kaagad ng sikmura. Abay, amoy pa nga lamang ay nakakagutom naman din nga kaagad at parang anong sarap ng kumurot. At ayan nga po at makalipas ang ilang orasing pag-ikot-ikot ay luto na rin nga itong ating lechon belly. Kaya naman hinango na rin nga namin. Fast forward kinagabihan ay dumiretso na rin nga pala kami dito sa isang resort kung saan nga pagaganapan ng aming meeting. Nag-ihaw na nga pala sila dito ng mga isda, tapos ayan, hinain ko na rin nga pala yung mga dala naming pagkain at pagkatapos nga isama-sama na rin namin pinagsaluhan. Dito rin nga kayo mag-overnight ngayon kasama itong mga ilang kapastoran at itong mga kaibigan naming mga opisyales ng SKKM. May meeting nga kami ngayon tungkol sa mga gawain namin para sa buong isang taon para sa pagpapalakas sa mga kabataang Kristiyano dito sa amin sa Mindoro. Yan nga at pagkatapos namin kumain diyan ay nag-meeting na rin nga kami kaagad. Bali hindi nga kami nakatapos ng meeting kagabi kaya naman kinabukasan pagkagising namin ay tinuloy din nga kaagad namin ang pagpupulong. Kasama din nga pala namin ngayon itong mga batuta namin at kako nga ni kahit papano ay makapag-enjoy rin sila dito. Kagigising nga lamang nila diyan ay kalabsawan na nga kaagad ng puwet at gustong gusto na nga kaagad magligo dito sa swimming pool. Kaya't ayan, tuwang-tuwa man din ang mapagbigyan nga ng ama at animoy, naasinan ang puwet at kalabsawan na nga kaagad din eh. Naandito nga pala kami ngayon sa Pidelina, isang private resort dito sa bayan ng Gloria. Mga tatlong bayan ang layo mula pa sa amin. First time din nga lamang namin makapunta dito at kakoy maganda rin pala, tahimik, tapos kami-kami din nga lamang yung tao. Malawak din nga itong place nila dito, may dalawang swimming pool pang bata at meron ding pang matanda. Sa overnight stay namin for 16 to 25 pax ay nagbayad nga pala kami dito ng 5,500 pesos. Bali sulit naman para sa lahat at sobrang nag-enjoy din talaga kami dito at napakaganda rin talaga dito sa lugar na to. At ayun nga po at pagkatapos namin magliguan ay di umuwi na rin nga kami.
Fast forward, meron nga palang papitas ngayon ng rambutan yung isa naming kapatiran, kaya't eto at barkadahan na nga kami at makikitulong-tulong sa pagpitas. Ito nga at pagkarating namin dito sa may rambutanan ay nauna na nga dito itong mga nag-ariendo. Dini nga po sa aming lugar ay usong-uso nga ho yung inatawag na ariendo, kung sa kwan ay binibili nga pala ng isang tao yung isang puno ng rambutan. Tapos sila na nga ho ang bahala dong magpitas o magpapitas, tapos sila na rin nga ang magabenta. Bali yung namamakyaw nga po ng ganitong isang puno ng rambutan ay kada season nga lamang yan. Ibig sabihin, isang bungahan, isang pakyawan. At kalimitan din nga ho sa mga mamamakyaw ay mga biyahera na nagaluwas nga rin ng mga kalakal papunta sa iba't ibang lugar. Isa rin nga po ito sa magandang kabuhayan at diskarte na nga lamang kung paano mo rin maibenta at makatubo ka ng husay. Naalala ko nga nung mga bata pa kami, madalas din nga nagpaupa sina tatay sa pamamitas ng garin ng mga rambutan at minsan nga ikasama-sama din kami. Magkakatulong nga kami nun sa pamamitas para mapadali. Tapos naalala ko pa nga, 3 lamang noon ang isang kilo sa lahat ng mga pipitas namin. Talaga namang arimuhanan na nga yung nanay at tatay ko kahit na mahirap, alang-alang na lamang at kami nga'y napaaral. Masipag din lamang talaga dumiskarte yung mga magulang ko at talaga namang hindi nila alam ang salita ang pahinga. Kaya kapag hindi nga panahon ng pagtataniman ng palay, inaandini nga ni sila sa kabundukan at naghahanap nga ni ng mapapagkakitaan. Sabi nga nung nanay ko diyan ay talaga naman nagatiyaga lamang sila noon kahit 3 pesos nga lamang daw per kilo para kahit papano ay may maibigay na baon sa amin. Abay kung noon ay hindi ko nga naunawaan na ganun kaliit lang pala yung halaga per kilo at tanging alam ko nga lamang noon ay masaya na ako kapag nakakasama sa garini at libre kain nga ng rambutan. Nakakatuwa din naman talaga mamitas kapag ganito nga kadami ang bunga at halos mamula-mula nga ni sa puno. Rongri nga pala ang variety nito, kaya naman kahit yung iba nga ni medyo maberde-berde pa ang balat eh napakatamis na rin nga niyan. Marami-rami na rin nga ang napitas at kakoy marami na rin talaga kaming nakain din eh. Kakoy nalugi na nga ng ilang kiluhin yung mamamakyaw. Pagkayari nga pala namin mamitas diyan ng rambutan ay dumiretso naman nga kami dito sa bahay ng Hacienda Trinidad para manghingi nga nitong mga bunga ng suha. Nakakatuwa nga itong punong ito at sobrang dami talagang bunga at sabi nga nila hindi ito nauubusan. Nagtambay-tambay nga muna kami dito habang namamahinga at kumakain nga nitong suha. Napakasarap din nga pala nitong suha na ito at talaga namang hindi yan maasim. Sobrang dami talagang tanim na prutas dito sa kapaligiran nila. At ito talaga yung literal na kapag meron kang tinanim ay di meron ka ding aanihin. Maraming salamat na rin nga po sa Trinidad family at talaga namang kami busog-lusog sa lagay na are. And yun lamang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.